Matibay na depensa ang giniya ni Jennifer Nierva upang tulungan makakuha ng Chery Tiggo Crossovers ang ikatlong silya sa semifinals matapos makuha ang come from behind na panalo laban sa F two Logistics Cargo Movers na nagtapos sa fifth set sa twenty-five twenty-seven, eleven twenty-five, seventeen twenty-five, twenty-five twenty-two at fifteen ten sa ikatlo at huling laro sa pagtatapos ng preliminary round ng sixth Premier Volleyball League Second All-Filipino Conference Sabado ng gabi sa PhilSports Arena sa Pasig City. Sasamahan ng Chery Tiggo sa Final Four ang mag-utol na Creamline Cool Smashers na mayroong record na unbeaten eight zero at Choco Mucho Flying Titans na may eight one na record. Ito ay kasunod na subsob na mukha at dibdib sa sahig ni Nierva na sumalo ng twenty-seven excellent digs at twenty-one excellent reception tungo sa eight one na kartada at kanilang ika-anim na sunod na panalo. Nanguna sa scoring pa sa Chery Tiggo si twenty twenty-two Reinforced Conference M V P Mylene Paat na lumista ng twenty-one na puntos mula sa fifteen na atake, kasama ang tatlong aces at tatlong blocks. Habang sinugundan ito ni Ejiya Eya Laure na kumana ng triple-double nineteen points mula sa seventeen na atake, sixteen excellent digs at twelve excellent receptions. Wow, grabe! Naging sandalan rin sa opensa ng Crossovers si playmaker Jasmine Nabor na namahagi ng eighteen excellent sets at tatlong puntos. Gayon din si E J Laure na may ambag na siyam na puntos, Princess Robles na mayroong walo at Sarina Carandang na mayroong pito. Nawalang saysay naman ang kinanang game high twenty-two points ng veteranong si Ara Galang mula sa twenty na atake, gayon din sa tulong ni Ivy Lacsina na tumapos ng nineteen points mula sa seventeen attacks. At Benjoy Baron mayroong thirteen points, habang rumehistro naman ng double-double sa opensa at depensa sina Mars Alba na mayroong seventeen excellent sets, seventeen excellent sets at eleven excellent digs, at Dawn Macandili Catindig na mayroong thirty-three excellent digs at twenty-three excellent receptions. Tatapusin ng F two ang kanilang kampanya ngayong taon laban sa P L D T High Speed Hitters sa Huwebes, habang dadayo naman sa University of San Agustin Gymnasium sa Iloilo City ang Chery Tiggo laban sa kapwa semifinalist na Choco Mucho Fly- Flying Titans para sa agawan sa solong second place.